Ito na yata ang pinakamalalang kanseran sa ML. Dahil nagmiya yung roamer namin kaya nag-brody na lang ako sa XP, haha.
Baliw ka yata eh!
Dito 6 minutes pa lang durog na gold lane namin, magsama ba naman ng dalawang MM na parang mag-asawa. Ginawa ko lang talaga ito para turuan ng leksyon ng mga dark system.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Sa score pa lamang ng dalawa, kahit magagaling na ML player hindi na kayang buhatin ang laro. Dito sa Team Clash, mapipitas na naman ang dalawang mag-asawa, ay sobrang lala ng system Moonton.
Ang galing! Ang galing!
Our turret is under attack.
Long night.
Ally has been slain. Request backup.
Dito kahit nag-cancer din ako, sinubukan ko pa rin gawin ang lahat para manalo.
Pwede na!
You have slain an enemy. Our turret
Naka-double kill pa nga ang kupal, haha.
No one outruns their fate. No one does. Ah, the long night.
Dito sa Team Clash, mapipitas na naman kami, talagang high blood, aabutin mo.
To be alive.
Dito na talaga matatapos ang laro sana. Ayusin ni Moonton ito. Sana yung hero picking ang ginawa ng paraan, hindi yung lane rule.
Defeat.
Aray ko. Shoutout sa inyong dalawa, sana masarap ulam nyo.